Siyang off.
So, yan guys, uh, mocha iced coffee brewed coffee. Uh, binubrewed lang nila dyan sa ano, sa Philip na yung, ano tawag dyan, te?
Coffee maker po.
Sa coffee maker. Pagkatapos, one hundred seventy-five na hot water, boiling into ninety-five to one hundred
Yes.
degrees. Or, yeah, tapos yan. Ganyan lang siya kali, kaunting water.
Tapos size. Yung ice na po yung magpapadami sa
Kasi lalagyan, yeah, ice na ang magpapadami dyan. So, one hundred seventy-five lang yung water na yon. Plus four pumps na condensed milk.
na condense.
Ayan, tapos imimix niya together. Ayan na siya. Magkano nga yan, te?
eighty-five pesos lang.
eighty-five pesos lang yan. Ako, ang sarap!
Carry-carry po, mura-mura.
Ah, di ba? Murang-mura, caring-caring kaysa pupunta ka pa sa ibang mga coffee shop tapos hindi mo alam kung maganda ang pagka-brewed ng kaning kape.
Yes po. Bili na po kayo dito sa ah, L F C Lucena.
Yes, dito ako lagi.
Bilang Farmers.
Dito ako bumibili ng kape and everything. Kasama ko ngayon ay si ate, si Ate Vanessa.
Vanessa po.
Wala kasi yung kaibigan ko.
Naka-off po si Mike.
Alright, ito po yung payment. Salamat, ate. Naku, ang sarap. Iced coffee. Mocha iced coffee. Bye, ate.
Thank you, sir.
Peace and love. Bye.